Kahit marami na yung bumabiyaheng pampublikong jeepney dito sa may Divisoria, ano? Kung saan sila umiikot ay marami pa rin yung pasaherong nahihirapan sumakay pag sa ganitong oras no, ng umaga. Kaya naman yung iba ay nahuhuli sa kanilang trabaho at klase, ano. May makikita pa tayo na nagtatakbo, makasakay lamang, ano. So marami pa rin tayo mga kababayan yung hirap sa pagsakay sa ganitong oras. Kahit na marami na yung pinayagang bumiyaheng pampublikong sasakyan, ano, gaya nitong dito sa may Divisoria.